Dora, Dora, Dora the Explorer! Welcome back sa aking channel, Charot! Andito na nga tayo ulit at kung mapapansin nyo din eh, sa sobrang hot ko, ayan, natuyo ang mga puno din eh. Hindi ko alam kung paano ito didiligin. Ayan, baka sakali no, gamit ang aking diligan, ano? Ayan, didiligan ko aray. Sana all dinidiligan. Aray, kung mapapansin nyo din eh, andito ang aking dalawang kapatid. Ayun, ang aking dalawang kapatid. Aray ha, ako'y lalapit. Baka sakaling ako'y papansinin, oh. Ayun, ang aking kapatid. Isa. Dalawa. Oh, diga. Tayo patuloy sa paglalakad din eh. Si Dora Explorer, Dura. Hindi tayo si Dora, tayo si Dura, ano? Ayan, talagang mapansin nyo. Aray ulit ang ating punong tuyot na. Wala na tayong magagawa diyan. Sobrang kahatan natin eh. Natuyo na ang puno. Buti na lang at ako'y hot. Kung hindi, aray fresh pa rin. Kapag hot ka, lahat ng hahawakan mo, matutuyot. Hindi na fresh. Kumbaga, hindi na virgin. Ano? Charot!